Hello guys! Yun, winter naman dito sa Canada. Sa mga gusto pa mag-apply ng Canada din ano. So tuturuan ko kayo kung paano mag-apply sa Canada gamit yung cellphone. Saka mag-apply tayo sa kanilang website sa Jobbank. So paano mag-apply sa Jobbank? So pupunta lang tayo sa Google guys, tapos itatype lang natin yung Jobbank. So sundan nyo lang yung gagawin ko guys sa kung paano. So yun guys, nasa Google tayo, type natin yung Jobbank. Yan, makita niyo yung website ng Jobbank dyan guys. Click lang natin yan. Yan. Tapos, yan nakalagay dyan guys. Example, welder ka. So lagay natin ng welder. Yan, type natin welder guys. Direct to guys, no? Pag-apply nito, direct to guys. Direct sa employer mismo. Kaya maganda guys. Hindi ka nadadaan ng ano, ng mga agency. So ito na guys, lagay natin din sa location, yung all of Canada, para makita natin lahat ng hiring sa buong Canada guys. Kahit saan lang guys, basta makapunta dito kahit saan city. I-click din natin yan guys, yung advance. Yan, click natin advance. So babaguhin natin yan guys, uh, para mas mabilis natin mahanap yung mga employer na naghahanap ng ano, na kumukuha pala ng outside in Canada guys. So yan, click natin pala itong language of work. English guys, click natin English. So kung marunong ka mag French, mas maganda. Yan, full time. Click natin full time guys. Kailangan natin full time guys kasi outside in Canada tayo. Tapos click natin permanent guys. No? Yan, lagay natin ito permanent. Tapos, aha, hanap tayo ng iba pa. Yan ito guys, temporary foreign worker guys. Lagay natin to, click natin to para mas mabilis tayo ma-hire guys. Temporary foreign workers muna guys. Tapos pag nasa Canada ka na, saka ka na mag-process ng papel mo guys for P R. Kung gusto mo P R, mag-citizen, ganun. Tapos, uh, ano pa nga? Ano pang baguhin natin dito? Aha. Ayun pala guys, yan. Ito, Canadian International Candidates guys. Click natin to kasi ito yun. Nasa outside ng Canada nga tayo guys. Yan. So click natin to. Yan. Pagka-click mo yan, makikita mo yung result sa ibabaw. Yun, may itim na result guys. So yung itim na result na yun guys, lahat yan ay kumukuha ng outside Canada. So may mga lamiya na yan guys. Yan, importante lamiya guys. Yan. Ibig sabihin nun, ready ready sila kumuha ng tao sa labas ng kanilang country guys. Yan, hintayin na natin yan mag-loading guys.
Yan. Naglo-loading guys. Hindi natin lumabas yung ano, yung mga hiring, yung mga company na nangangailangan ng tao at kukuha ng tao sa labas ng Canada. So ayan na guys, lumabas na mga welder, yan. Yan guys. Yan, lahat yan guys. Makikita mo yung mga details nila dyan guys, mga information. Yan. Yan, sisan, yan. Pwede yan guys, lahat yan guys. Pwede mong applyan lahat yan guys. Yan. Diba? Ganun ang kadali mag-apply sa Jobbank guys. So subukan natin i-click dito yung isa dito guys. Kung paano. Yan. Yung pinakailalim guys, yan ang applyan natin. Yan. Hanapin natin pinakailalim. Doon tayo mag-apply yan. Itong pinakailalim, yung fabricator welder guys. So click natin to guys. Yan. Iski. Dito lang pala yan sa amin guys. So, yung sahod niya no, twenty to thirty per hour. Maganda yun guys. Malaki yun. Yun. Ito yung ano nila, information nila. Full time. Siyempre, yan ang kailangan natin. So, yan ang job bank number niya. So, may isa silang bakante guys. Isa lang kailangan nila guys. So, ito pinaka-importante sa lahat ay yung employer nag-apply na ng labor market niya guys. So, yan ang L M I A. So, yan ang certificate niya na makakuha niya sa ng tao sa labas ng country niya guys. Yan. Nandito yung mga qualification guys. Tingnan nyo dyan kung qualified kayo. Pag qualified kayo, applyan nyo guys. Sayang, baka malay nyo, swertihin kayo, matanggap kayo at sagutin ng employer yung mga gastos nyo guys. No? Napakaganda. Marami nakaalis yan guys sa Jobbank. So, makita mo dito kung paano mag-apply guys. Who can up, uh, ano, who can apply to this job? No? Kung paano tayo guys. So, click natin yung kulay green. Tapos, how to apply. So, yan, makita mo dyan. Yan, may email guys. So, yung email nito guys, yun, kaka-, ikakopy natin yan guys. Tapos, dyan tayo mag-send ng resume natin, cover letter natin guys. So, yan nakalagay yung cover letter, saka yung mga reference yan guys, experience, mga ganyan guys. No? Lahat ng mga hinihingi nila guys, kung pwede mo ibigay, ibigay mo lahat guys, para mo qualify ka sa kanila. No? Ibenta mo yung sarili mo guys. Lahat ng mga skill mo na maganda, sabihin mo dyan guys. Ilagay mo doon sa body of letter mo guys. Yan. Ilagay mo doon. Tapos gandahan mo. Sabihin mo lahat ng mga skill mo. Yan. Yung mga katangian mo na magugustuhan kanila guys.
Ganun lang, ika-copy lang natin to. Yan. Direct lang guys, napakaganda yan. Hindi ka na dadaan ng agency guys. Yan, ganyan lang. Makikita mo dyan yung mga qualification na hinahanap nila. So, good luck sa inyo guys. Sana matanggap kayo.